juwak kita pagupara na wey jo, misala sala. Turo bagso? Turo. Pura hindi ko kato git. Ama kesa di ko may Nah, udah <coughs> tentu. Oh, nih, nyobrak. Pisiris, nih, Di masih mau Kita ke airport. Oh, gimana? Nggak, ini tangga, Us. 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 Oh. <laughs> <laughs> DJ Fly. <play. clears throat> kung sino man makakita kraya sa drone. Napaiwatig na mun nga amon ba. Basi kung tumugpa na sa inyo. <laughs> Basi kung tirador yung ramong nga drone nya. <laughs> ayan na, ayan na, oh, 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 talaba, oh, talaba, cushion, pachichot, ya agro max distance, 5,000 Ya

tarikara ay. Wuhoo! Ito to take off Ang natin para. Oh. No. Home, home point po updated. Home point updated. Photo take off Ang kita. Take off. Yan yeah, no steady no. Home point updated. Tayo raw pataas. Ay kararin bas mahulog. <laughs> Ikarara ya yeah, oh. Ano, yan. Bunggo sa oh. bunggo sa ko. <laughs> Tapos kung nagnaba ro na eh, dayang ubos man. Doon. Kung gusto mo magtiyog, tanaga tiyog camera. Oh. Yaron pihak. Tutorial kita, tutorial. Ito na kita, ito basic ko. Oh. Eh, tiyog. Doon kita o natin kararata labahan kung manot abo tapos kung yaman sa pihak yaman doon sa pihak tapos malobat Aron, <laughs> makita mo lubat, aron no 96% aron dan ng pinaka battery 96 pa daya ro pagtuya pagtuya atras bante abante okay. ag ro, kamera ya. ah picture De, kung mag mag, na, mag naba pagtiya. Hmm. Tapos pagtig sa piyak kung magtaas, mababaw ron. Sa kung mag-shot? Hmm. Kung mag-shot, tara. Tara, oh. Ay, pindutun mo ra. Oh. Video, video raya. Pindutun, tapos, tara ro, ara ro ga, kamera. Pindutun mo para magbaylo, picture. Nice. Let's do nata. Nataro batak bata. Picture. Pwede man di ka ra. Pwede man di ka ra. Pwede mas na Amerika sa likod. Okay. Tapos, kaya na nang magtindog ka na nang kamera. Ano? Yan. Picture. Mag-change video. Pero manami abe kong naka tumbar kamera. Ay, buboyog kita guys. Ah. Bye bye. Oh, babu ngomong apis pispis iya oh. Doon. Nadu ga boboyog. Iya. <laughs> Ito 21 meters yan ni mau taas. Aron do tagabang ginambal ko, babu Kita Ayan. roy Arsinga. tangke. Oh, kita karon. Kaya na nakarang mag ah uh, altitude ito no <coughs> ning kinami 120 o oh, masigit galing ay dahil sa so, mga pitil sa aeroplano sa so airport bawal yata oh, natin mga. So, mo ha so mo kung sinin mo check mo ayun mo kita pa hindi mo siguro magsabit sa butong no taas yun doon diba taas yun gayo ito Hello, guys. Bahan. Ya tanaw, bayun dun mo na. Ngunan sa anak ko, no? grabe ito tabo galin taga bahan oh. No? Dun. Rupayag. Anong payag raya? Sir Valencia ron. Valencia. Nasa Tumo. Nasa may pisiris. Naroon namin. Nasa pisiris. Abot si... ah hindi, siguro maabot. Palang meters to ay. Abot doon! Abot kaya ng Kararo 7. Kalamiter. Abot doon? Na piseres. Nasa igon tangani kay inay. Pwede man doon nasa ni mode. Pwede mang normal, pwedeng sport. Pero sport ay madali. Si Kararo aya? Yeah? Hmm, doon, piseres. En obra runt dari coket dikon sampai Inak, set count en obra rutu like kon dina doyon doyon obra doyon Ayan habis series, oh habis stres ta <coughs> basi <coughs> shot <coughs> <coughs> kan enta agen obra ina kan itu sa sa mai day na nang guard house Haron. Hey, Manong, galing kerekeron. <laughs> ano yung ginobro na Manong? Ano oh, kamera? Gagupad mo, oh, no? <laughs> <laughs> Alin na, wan din na mabati don. Ay, may ikaw naman na ginagunghong. Ano na? Taas yan mo. 26. Yeah. Yan katas tagabahan. Tagabahan, kumanot abo. Yan katas pihak. Aron, daya. Sin do bayang ane. Ito sa iya sa bayang oi. Iya sa piyak ro. bayang ang dagaw tapad padroy no. Dagaw? Hmm. Ang dagaw din na to Ah, ang dagaw kat Hmm, palawaan. Iya tapad padro pinamukaan pa bayang. Naman da diretso. Ang bagong bintana. No. Alexandre. Bakaw ron? Ah, tig bakaw galera. Ara ba gabano sa unan. Ah, kapan <coughs> no? Ikaw mula ko sauna nagbuot si Milyang ato taga ba? Tara. Hmm, na saunaan kit. Tung mo lagpas yung mo sa ano. Up limit yung siguro mo? Aron, 81%. Ba, kung mahulog ka kara drone eh, ay biladas. Malipatan mo kara rin yung ano. Storage, naka 1080p ang kita, hindi ka basang sa phone at 4K karon sa taga pa tabong taga ba ano oh nan yung Naka, mira ba nakarecord oh naka video ra ano pero what sound doon tapos si itira tira tirador hmm. yung matigo karara oh mahina yung karara tanawon pero ito right sa kuan oh, ay madasig rin right? mo Ini raya. war dagai nak ya mau banggosan ya sepiak yeah. dia mau banggosan tuh floater gaya ke timara gaya untun 1000 meter 1 km 300 eh melibut kita sampai nemukan pinamukan, pinamukan. arah banggosan balik tema kita tangkiannya teraya Is spin. Dali, ang galing mo malubat, no? O, oh, eh. Ma mabuhay mo kung huwag mo gabidyo. Kung gabidyo, imaway. Mas madasig.

Oh, rapit senyanyi kau, oh. Katos Oh, karangnya Oh, mpc reston. Terlalu mau balik, Nah, noh. Tantang ke video lah, tuh. it, Ara yung tutulay. Tulay. Tulay. Doon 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 do gina -do, repair pag siguro. Eh kararo guard house o. Doon mm -hmm. green o. ko ka na eh. Hmm. Oh. Open dahil nga raw pwede kapasod iya diba? Oo. Oh. Dati hindi ka iya kasud eh. Aran mo sa likod. Sa pilang adlaw ron. Sa likod doon yan. Mm hmm. Ano tagabahan man doon yun -in, ino. Oh. Dahil ang kolonoy. Ikaw payag. Hindi ka na kagasagubtubi. Ito pa ka to. Um é tá então...